Okay. Ganda, no? Kami ni Ralph sa loob ng S M. <laughs> Bibili kami ng wig para sa gaganapin naming role. So magiging parte ako ng teleserye ng Pugong Byahero Team. Abangan niyo po yan, ha.
eight nine nine yung ano, shirt na sa'yo.
Short hair, ayun, no?
<laughs>
Kanino?
Ay, that's mine.
Oo. Oo.
<laughs>
Tapos yung ano, pink, yan, oh.
Kay pa. Yan, excited na ako suotin yan.
Siya.
Sobra siya, oh.
Cash na siya.
Yung, bu- yung size niya sa ulo, standard naman, ano?
Ara. Yes po, ay may adjust-adjust din siya.
Oo.
Oh, no.
Okay, bagay yan. Siya kasi ang magsusuot niyan. Tapos ako to.
Pink na. Ay, meron din.
Ayan, oh. Oh my God.
Sir, mas nice po pag night ka para
Beautiful girl, wherever you are.
Suotin na natin habang nag-ano, grocery.
Pink na pink sa akin eh. <laughs>
Panindigan mo yan.
Saka na pag ano na. Sama na lang natin yung ano, oo, cap.
Bibili nga, bibili tayo ng wig cap. Bibili tayo. Actually, pwede na po akong walang wig cap.
Sulat lang.
Bagay sa'yo kasi maiksi yung ano mo.
Oo.
Wait lang. Mag-buy kayo ng dalawang
Mukha ko, alam mo, ano yung aso na ano? Ano yung aso na mahaba yung buhok?
Ha? Opo.
Sir, oh, mag-brush ka sa ano.
Hmm, ito yan na. Ito yan na.
Ah, okay. Talaga sinusuklay din to in real life.
Ah, pwede rin.
Matibay naman siya na.
Oo.
Makati pala ang mahabang hair, no? Ay, hello.
Ibaba daw siya, sir.
Baba.
Maana. Yeah.
Dito, dito. Kasi makikita yung ano, yeah.
O, tas dira sa baba. Di, na, na.
Ah, ibababa pa.
Ana, ibaba.
Ah, ganun pala yun.
Ana.
First time ko kasing maging girl.
Mapanindigan mo ah. Magandang supermarket. Kulang.
Wait lang po.
Sasampalin kita ha. Yung role ko.
Hindi ako yung sasampalin mo.
Ako ba? Oh, sige. Hi, ma'am. Ano pong name nila, ma'am? Ayan. Thank you sa mga nagpaganda sa atin. Dito sa Bagel Girl. Oh, di ba? Bagel Girl. Oh, bili na kayo.
Promotion.
Hindi to sponsored, ah.
Promotion.
Humanda po kayo sa mga magiging eksena namin ni... ni...
I-imagine ko pa lang.
Imagine mo pala, nakakahiyan.
<laughs>
Di ba ako pinagtatawanan? Ano nakaka...
Ang landi mo.
May nakakatawa ba? May nakakatawa ba?
Sobra. <laughs>
Sabi...
Hindi pa nakadamit yan ah. Hindi pa nakadamit yan.
Hindi ba nak... Uy, alam mo, alam mo yung macho na malaki ang katawan?
Bagong riban pa yan.
Bagong riman. <laughs> Tingnan natin ang reaction ni na Sir Paul. Nandito kami ngayon sa grocery. Hello! Hi! Aray! Ang hirap. Ha? Bagay ba? Pwede magpa-picture, Sir Paul? Sir Paul, pa-picture naman.
Send natin sa group.
Sige.
Tayo tatlo. Send kayo kayo sa group.
Eh, grabe ko. Bagay sa akin. Sa umaga po, ano pa siya kasi babrushin mo daw. Sabi nung ate, babrushin mo daw siya. Pero, hindi, brush, ordinary brush lang. Or comb. Pero pag mga hapon na, ganyan na pong itsura niya. Ay! Okay, ayan, magbibihis na tayo. Magbibihis na po ako para doon sa aming dula-dulaan or sa aming YouTube serye ng KrisPau. May gaganapan po akong role doon. <laughs> Ngayon, <laughs> nakakatawa po. Ito po yung susuotin kong duster. <laughs> Ang tanong, kasya kaya sa akin to? Laki ng tiyan ko dito.
Ano ba yun?
Ano ba yun? Ano ba yun? Para po akong ano, para po akong pipila sa N B I. Buntis na pipila sa N B I. Ay, nalaglag. <laughs> Ay, ang laki. <laughs> Ang laki. Aray. Ang laki naman, pero parang kulang pa. Oh, <laughs> ang laki. Ang laki, ano? Aray!
Uy!
Aray! Ang laki!
Aray! Oh my God, ang ganda.
Aray!
Dapat binidyohan kita.
Oh, meron nga akong video eh.
Na meron kang video, go.
Pero ang tanong, kailangan ko ng belt? May belt ka dyan?
Belt?
Parang mas maganda siya may accessory dito.
Oo.
Pero parang ang liit pa rin.
Kaso,
Kulang pa yung dede. Gusto ko talaga yung malaki talaga.
oo. Yung kahapon maganda eh.
O sige, lakihan pa natin.
Malaki. Ano ba meron ako?
Lalakihan pa po natin yung dede ni ano ah. Ang name ko, Olga ba o Jana? Gusto kasi ni Sir Paul, Jana eh.
Hindi ginagiging ko kung ano meron ko.
Ang init. Yung makeup.
Pwede namang hindi na masyado, pero tingnan mo naman yung mukha ni Ralph.
Parang mas nakakatawa yung
Hmm? Tingnan mo yung mukha ni Ralph.
talaga.
Oo. Mukha na siyang ano, sangre.
Babae na. Babae na si Ralph.
Babae na.
Hindi ko alam kung ano pang ano bang ilalagay ko sa aking dede.
Babaihan.
Pampalaki. Ito na lang. Tapos ka na? Work?
No, meron akong five thirty.
After, anong oras na?
Magpa five thirty na.
O sige, alis na ako. Labas na ako.
Hindi.
Saktong-sakto lang to.
Ay, dapat yan hindi matatanggal.
Quick lang yung sa
Ang gagawa natin. Pwede ako mag-t-shirt sa loob.
Or,
Ganyan, gusto ko ganyan kalaki. Ganyan, ganyan kalaki dapat. Ang laki, grabe.
mamaya mo na ito suotin, mainit. Ay, ang
Ang laki, Diyos ko. Paano, paano ito magka...
likod na.
Ganda! Ganda naman. Ganda naman ng friend namin na yan.
Paano, paano ito magkakautong? Gusto ko may utong siya.
Ay, ang ganda. Hindi kasi dapat yan, J R. Mayroon ka naka, ano dito.
Na t-shirt, naka ano.
Naka, wala kasi ako ano, para, para hindi siya matatanggal.
Yung ano, yung yung parang ganyan lang, yung square square.
Hindi ako pumasok na. Yeah, yeah.
Yung pangalan niya.
Here. Wala kasi ako ano.
Hello!
Kailangan siya yung nakatali.
Hello, Thailand!
Oo, yung ganyan. Medyo, yan.
Ay,
Dapat naka ano eh.
May, may brush, may suklay ka dyan?
ay, ginulo mo na ulit.
Walang saklay. Halatang halatang ano.
Teka, ayusin natin.
Halatang halatang may damit sa loob.
Oo.
May cancer.
Naku ha. Naku, magkakaano ka niyan.
Dapat kasi yan may balon.
Ah, alam ko, yung cap na lang. Yung ayun oh.
Balon yung...
Yung sombrero. Para ipitin mo siya ganon, pag ganon, para flat lang. Tapos may utong. Di ba may utong ang dulo ng sombrero?
Hindi yan, hindi papangit siya.
Hindi, tingnan lang natin. Hindi, doon nila, dito ilalagay.
Ah! Ah! <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Teka lang. Teka lang! Wait lang, parang gusto ko mag-exercise muna. Ay, ay mali.
Kayo tatlo, kayo tatlo ba?
Mag-exercise muna ako. Wait lang.
Ganda mo, Day.
Ano ba yan?
Thank you.
<laughs>
So, oh, sobrang laki ng dede mo.
Ang ayan ng duha.
Gusto mo i-ano natin, i-ano natin sa ganito?
Nalalaglag eh. Oh! Ang init, mamaya na to.
Titingnan natin kung kasya. Saka may utong to.
Diya daw ka Ralph, be.
Yan.
Wala, baka masunog yung sasakyan niya, ha?
O kamod ang duha, Chris na bi, dali diya, day, dali.
Hindi.
Tapos sa baba.
This long.
Tapas. Tapas sa kadali. Ana.
Yan. <laughs>
Ayan. Ayan, may utong.
Yeah.
Oh my God, may utong.
May sombrero.
Laki ng utong mo, te.
Ang laki. Ang init pala.
Mainit.
Oo.
Mainit pala magiging babae, no?
Yung gi, yung yung wig ang init.
Wala kang dede.
Mas malaki.
Ang, ang, ang init pala pag may magka, magka-dede or, or what.
Oo. Ang laki, Diyos ko. Hindi na ito malalaglag.
Parang hindi pantay. Dapat rin nakaganon din.
Naka. Ah, dito.
Nakaganon rin. Oo.
Ayan.
Yan. Hindi, hindi pantay. Ay, sorry. Sabi mo yung dede mo. Oh, talagang utong mo.
Diyos ko, tatlo yung dedek.
Ah.
One, two, three. Ang laki ulit.
Maganda yung pag may buhok ka na, Jay.
So, dapat, mula siya dito dapat. Dapat.
Ay.
Pangit, wag na.
Siya ay pahawak na.
Sige.
Dito siya galing sa ano. Sa baba.
Okay.
Ayan!
Yan. <laughs> Diba? Yan. <laughs>
Ayan!
Beautiful girl.
Oh, kita ba?
Ganda.
Kita.
Ah.
Yung itim?
Hindi na. Oh, medyo.
Sakto na lang.
Ah, sakto lang. Sakto na.
Pwede na yan.
Ayan.
Okay yan. Wala akong tsinelas.
Ito na lang. Itong white.
Ito na.
Ha?
Ito na lang. <laughs> Okay na yan. Ano?
Ben, ako cellphone!
Nasaan na yung bigas dyan? Di ba babuhatin ko yung bigas, di ba?
Yan, sobrang laki. Nasaan yung suklay? Nandiyan yata.
Di ba? Boxing tayo, di ba? Ay, hindi, hindi. Ang gulo ko yung... Sige, dyan ka. Video, gusto ko yung video. Ay, baliktad tayo. Gano'n kasi.
Oh, sige, sige, sige. Video pala yan.
Video.
Bibidyo mo ba ako? Ibibidyo mo ako? Ha? Susuntukin mo ako? Susuntukin mo ako?
Naka-video ka.
Ha? Aray! Aray! Ay! Mapanakit!
Ang init, no?
Ba't wala kang boobs?
Ha?
Wala kang boobs.
Ganun talaga sa Rhian Ramos.
<clears throat> Ah, sa bagay.
Hindi ako nagpapahimas.
Oo nga, no. Laki naman ito.
Aray! Bakit sa'yo, Day?
Oo.
Ha? Ganito na lang.
Ganda mo.
Ganito na lang ako pag uwi ko, Day.
Ganda mo.
Iwan ko na lang kung kikilalanin pa ako ng anak.
Ay!
Sawadi ka!
Swani ka!
Minghoy Paploy!
Swani ka, kapun ka!
Kapun pud ka!
<laughs>
Ha?
Anong gagawin mo dyan? Mag-iihaw ka?
Na, may gasolina dito.
Uy! Jun, baka umano sa ulo mo yan. Ayan. Ayan, waiting na lang po tayo na mag-start ang teleserye, no?
Ay, naka!
Oh, di ba po ang laki?
Bago! Aray!
Aray! Sing laki na ng P B. Tingnan niyo po yung daddy ko. Sing laki na po ng P B house. Oh, kaya pong takluban yung P B house. Oh, oh. Oh. Bababa po ako ng hagdan pero hindi ko na po makita yung daan. Hindi ko na po makita sa laki po. Oh, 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 oh. Hindi na po makita. Oh. Madadapa po ako dito. Saan na si Madam? Ladies and gentlemen.
Akin na yung ano. Ito, ito lahat.
<laughs>
Pati yung ano.
Ralph, Ralph. Yeah. Si Rhian Ramos at si Fidel Ramos. Oh, di ba? Oh. Hindi pa naman nagsa-start.
Papawisan na.
So, ang bigat-bigat po pala sa pakiramdam, no?
Init, no?
So, yun po mga sa inyo na may ganito pong size.
Init pala ng ano.
Um, da- ramdam ko po kayo, dama ko po kayo ang hirap na pinagdadaanan nyo. Ang bigat na dinadala po ng... Ang, ang bigat na dinadala nyo po sa buhay, literal na bigat po, pag ganito po kalaki yung inyo ay,
Ay, lamok.
alam ko na po ngayon kung ano ang tunay nyo nararamdam. Aray! Yung buhok ko po parang yung buhok ni ano, yung sa Shider. Kilala nyo ba yun sa Shider? Yung, yung kalaban po doon, parang ganito po yun.
Ano ba yan? Tinan nyo nga. Ala, may kulay. Oh, ano yan? Ano yan? Ay, ala, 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 ano yan? Ala, ala. Huy, bawal. Baka ma-report ako. Ay, susuklayan tayo ni ano, ni Krishna.
Ni ano, Kaploy. Hello, mic test, hello, mic test, hello, mic.
Krishna. Okay, ang haba na. Maganda ba yung hair ko? Mm-hmm.
Kailangan mo ba ng other mic?
<laughs> Okay. Teka lang, teka lang, teka lang. Ay! Um, ano ba yan? Aray! Ano ba? Laka! Malaki! Okay, since wala pa naman po yung show, hindi pa naman po nagsa-start yung taping ko, mag-exercise muna po ako. Samahan niyo po muna ako mag-warm up. Ready? Go! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Uy, maangas yung dede mo. Nag-umpisa lang eh.
Ay! Ayan, ready na po ako. Let's go na po.
Hindi pa matagal pa yan. Saglit lang naman yun.
Anong, ah, bakit ako magagalit sa parking?
Ha?
Bakit ako magagalit sa parking?
Hindi kanya yan pinagpa-park. Doon ka sa side na yun. Kailangan natin ng mga anggulo.
Igang gam, igang.
Ay, may ano.
Bandara, sila din alam. Ay, open ang kwan.
Kita ka ba? Hindi. Hello. May hawak sa ilaw.
Banda ka pa dito, Kap.
Si tootz po yan.
Tago ka lang yan sa may mangga. Okay.
Hindi na nakakahinga si madam.
Okay ha. Pag sinabi kong action ha. Sasabay natin. One, two, three. One, two, three, go. Light, camera, action. Ay, wala pa. <laughs> Okay. Light, camera, action.
Ayan, nagsa-start na ho ang eksena ni madam. Dalawa kasi kami yung dadating eh. Magchichismisan kami. Gusto niyo po ba makita kung ano nasa loob? Oh. Ayan, oh, ayan. Gusto niyo po yan? Pawisan. Ayan, Diyos ko. Tapos na po yung aming eksena. Oh my goodness.
Kaso ang kuha nila.
Lantang-lanta kami. Hi, Krishna. Ralph, good job.
Grabe.
Grabe naman ang aming eksena.
Ah!
<laughs> Diyos ko.
Ah! Pinagpawisan kami.
Mahirap pala maging artista.
<laughs> Grabe. Kaya nga, no?
Mahirap pala maging artista.